Anong ganap sa mundo ng showbiz? Kitang-kita sa isang TikTok video ang walang kupas na ganda at paghataw ng aktres na si Dawn Zulueta. ZOMG mama dawn. This makes me happy and cry today. Huhuhuhuhu. I love you always and forever. Saad sa caption ng video. Tila nakapang gym outfit sina Dawn kasama ang dalawa pang babae sa kanyang likuran. Hinangaan naman ng mga netizen si Dawn sa kanyang pagsayaw. Anong masasabi mo sa balitang ito?
Oh, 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 oh. Baby, gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like whoa, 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 whoa. Shawty gon' give me your lo, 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 oh, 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 oh. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow.